Okay, isang magandang maulan na umaga. Maulan na araw pala. May dumating na isang galing to ng Lalamove.
Galing Marikina.
Dinala ng Lalamove. Galing pa ito ng Marikina. <coughs> Kalas-kalas na, starter. Yan. Ang nakabitan siguro ito ay H100. Oh. Kalas-kalas na siya, oh. Yeah. Wow. Wala sigurong nagkukuwan doon. Walang nagpapalit ng carbon doon sa Marikina. Oh. Ayan, oh. Kung inyong nakikita, tingnan nyo ang loob. Putik na, oh. Oh. Pwede nang tamnan ng gabi ang loob ng starter. Ayan, ang carbon holder ay puro putik. Puro putik. Saka wala ng carbon, hindi na lumabas yung dalawang carbon, oh. Ang meron na lang yun sa ground. Ayan, oh, sulit na sulit yung paggamit ng starter. Ayan, sobrang ano, sobrang dumi. Putik ang loob. Oh. Putik na ang loob. Yan. Isipin mo, galing ito ng Marikina. Yan ang itsura. Nilinis na yung labas. Oh.
Ito na lang ang lilinisin ko. Itong field coil saka taklob. Bali, papalitan natin ang carbon. Ayan. 4 na piraso. Maulan ngayong araw. Lilinisin natin to ng linis kiwi. Kapal ng putik. Yun. Babalik natin to sa Marikina ng poging-pogi. Ito'y pinalalamove. Nagtataka ako, wala sigurong pagawaan doon sa Marikina. Okay. Para madaling matuyo, may putik-putik, iinitan natin yan. Oh, patay. Okay na. Puro basura pala yan.
Yan. Ayos na. Pwede natin lagyan ng carbon. Yan. Siguraduhin natin lutong-luto yung ating hininang. Hindi pwedeng hilaw. At yan ay paghilaw para lang nakapatong na ipot yan dyan. Okay, next. Kabila naman. Ito palang inilalagay ko ay soldering paste. Lutong-luto yan. Tingnan nyo naman, oh. Parang tubig yung tingga eh.
Okay. Nailagay natin yung dalawang carbon. Dito naman tayo. Linisin muna natin to. Palabasin natin ang tanso. Yan. Lagyan muna natin ng tingga para paghinang natin ay kakapit agad. Yun. Lalagyan din natin ng tingga ang dulo nito. Okay. Atin ang ilalagay. Okay, next, kabila naman.
Atin ang ilalagay ang carbon. Yan, ganyan lang yan. Atin ang asimbulin. Atin ang asimbulin at ito'y ipapabalik natin to sa Marikina. Hindi siguro nagpapalit ng carbon doon sa Marikina. Carbon lamang ito, oh. Okay. Ito, pag nag-assemble tayo, siguraduhin natin yung spring na hindi tumutukod. Wala yata yung tornilyo ito. Ayun, dalawa. Ito, siguraduhin natin laging nandyan sa tapat na yan. Hindi pwede dito yung butas na yan.
Rewind ko na.
Parang, anong makina yan?
It's 100.
Ha?
It's 100.
Sa kuya lang ano dito.
Bakit parang iba ito? Okay. Okay. Atin ang titistingin. Okay. Atin ang papaikutin. Wow! Kaganda. Atin naman pasisipain. Okay. Bossing, tapos na yung iyong starter. Suwabing-suwabe na. Ayan. Bali, carbon lang naging diferensya. Gagawin natin ay tatawagan natin yung may-ari nito. Ito'y papadala pa sa Marikina. Okay, tapos na tayo. Itong starter na ito ay from Marikina with love. Hanggang dito na lang. Thanks for watching. Shout out. Shout out muna tayo. Shout out kay Alma Hilom. Shout out kay Reynaldo Bautista from Kingston, Bagumbong, North Caloocan City. Kay Carlito Sanico, shout out po. Shout out kay John Carlos Ramos at Nanding Ibay, shout out po. Kay Juanito de la Cruz from Rizaluna, Alicia Isabela, shout out. Kay Francis Miloren, shout out po. Kay Lito Escolar from Tala, Caloocan City, shout out po sa iyo, sir. Kay Karabas Vlog, yan, from Montreal, Quebec, Canada, shout out po. Shout out kay Cora Abad at Kaliwan Family. Yan. Munuta Family.
Perez family at Bargayo, yan, Carillas family. Narciso Simbrano Abad from Ormoc City, shout out. Kay Ruby Robles from Saudi Arabia, shout out po. Kay Franz Ayalin from Bago City, Negros Occidental. Kay Sandy Tumali ng Cabanatuan City, shout out po. Okay. Shout out kay Ernesto Marquez, kay Manuel Garcia from Tarlac City, Buhay Driver PHTV, shout out. Sa mga B3P Company ng Manuyo Uno, Las Piñas City, shout out po sa inyong lahat. Kay Glenn Retarita, shout out. At siyempre sa mga silent viewers ko at subscriber, shout out po sa inyong lahat.